Chickboy ng taon, si Darren na hindi na ginagamit ang kanyang apelyidong Espanto bilang screen name, dahil sa mga babaeng nauugnay sa kanya. Kabilang rito ang kapuso actress na si Kylinealcantara, ex-girlfriend ni Mavylegaspi, ang kakambal ng matagal na balitang dating karelasyon ni Darren na si Cassylegaspi. Si Darren ang bisita sa Fast Talk with Boy Abunda entong Lunes ng hapon, ikalabinlima ng Abril twenty twenty-four. Ginulat niya ang manunood sa kanyang rebelasyong nagkaroon ng relasyon kay Kyline noon. Hindi ko po masagot ng yes or no kasi it's parang puppy love kind of thing before. When we were younger, in the past, pagtatapat ni Darren kay Boy Abunda. Sinabi ni Darren na alam ni Vice Ganda ang nakaraan nila ni Kyline kaya biniro sila ng kanyang It's Showtime co-host. Nang lumabas ang kapuso actress sa noontime variety show, na napapanood na sa G M A seven noong ikasampu ng Abril. Kasi nga mako-complete ko na po yung sentence. Kasi nga naging kami dati kaya binibiro kami ni Ate Vice, pakla niya. Gaano katagal ang relasyon niya noon kay Kyline? Like a year I think, we're very very comfortable, sagot ng dalawampu't dalawang year old singer. Nilinaw ni Darren na epekto ng kabataan at hindi third party ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Kyline. There are some misunderstandings. And then when we both matured, parang six years later, parang napag-usapan namin. Eventually, we became okay with each other again. Naging friends na uli. Walang third party. Misunderstandings talaga kasi syempre kapag mga bata. Parang konting mga petty na away. Kinumpirma rin ni Darren sa guesting nito sa Fast Talk with Boy Abunda na nagkaroon sila ni Jaydaavanzado ng romantic relationship. Walang pag-aalinlangang sabi ni Darren, Jayda and I have been friends since we were younger din po, and Jayda and I are still friends naman. And for me, it's something that I guess we'd like to keep private as well. Yung things from the past. Tanong ni Boy, was there anything romantic between the two of you? Sagot ni Darren, opo. There's definitely was, but yun lang ang sasabihin ko. We're still friends. Alam na alam ni Darren na may mga tagahangang pilit isinusulong na magkaroon sila ng love team ni Julianward dahil nakitaan nila ng chemistry ang dalawa.
Diretsahang tanong ni Boy kay Darren. May gusto ka ba kay Jillian Ward? Nagkakaligawan na ba? Ayon sa kapamilya singer, she guested sa launch namin on G M A. Nagulat nga po kaming dalawa kasi hindi namin ine-expect. After that episode, I was surprised kasi siya pa unang nag-follow sa akin, sa Instagram, so I followed her back and then we started talking. Kasi, before we parted ways, parang napag-usapan namin na sana one day we could do a collaboration. Kasi nagkasama kami sa isang corporate event before and she can also sing. She asked if one day pwede akong mag-guest sa parang YouTube channel niya. Pero diin ni Darren tungkol sa estado ng relasyon nila ni Jillian. Friends lang. Getting to know each other kasi syempre this is the first time we ever met po, sa launch ng G M A. Malay natin. Makapag-prod po kami sa Showtime. Naghatid ng kalituhan ang sinabing ito ni Darren dahil sa kanya nanggaling ang impormasyong una silang nagkasama ni Jillian sa isang corporate event. Pero sa sumunod niyang pahayag, sinabi nitong una silang nagtagpo ng young actress nang ilunsad sa G M A seven ang It's Showtime noong ika-anim ng Abril taong dalawang libo't dalawamput apat. Sa huli, binigyang linaw ni Darren ang isyong nag-aaway sila ni Cassie. Saad niya, nagulat po ako na yun po ang biglang mga lumalabas because I had an interview also recently and I clarified things that we are best friends. Ayun nga po, people kind of misunderstood the whole situation. And so I messaged. Pagpapatuloy ni Darren, after that interview, I think there were some I G stories from Tita Carmina and Cass and they, netizens, kind of stitch it together. Hindi po kami nag-aaway. Cass also explained na they post. Sinabi ko sa kanya, like I already know that you and Tita Carmina. Tita Carmina posts an inspirational or motivational verses every day sa I G stories niya. And then si Cass naman, mahilig siyang mag-repost ng mga naririnig niyang mga kanta or favorite songs that she's currently listening to on her I G stories as well. So, that's something I clarified with her. Like if you're mad at me or if I did anything wrong, please tell me. She doesn't have any ill feelings towards me, she and her family.
Ganoon naman po kami since we're so close already. We would never try to beat around the bush. We always just ask each other directly at this point. Sa huling tanong ni Boy kung best friend o nagkaroon sila ng relasyon ni Cassie, parang nagpa-kontrobersyal si Darren sa kanyang sagot. Aniya, "Cass and I have always been friends po and we became closer during the pandemic. Until now, we're still best friends. The rest of the details, sa amin na lang po."